Samantala, ibinubuhos na ng dalawang kandidato sa pagkapresidente ng Amerika ang kanilang alas sa campaign rally sa North Carolina na isa po sa pinakamalaking estado sa Amerika. Si Vice President Kamala Harris nangakong bibigyan ng puwang sa kanyang liderato ang lahat kahit pa kanyang mga kalaban. Giit ni Harris, kung may enemy list ang kalaban na si dating U S President Donald Trump, siya naman ay may to-do list.
Unlike Donald Trump, I don't believe that people who disagree with me are the enemy. He wants to put them in jail. I will give them a seat at the table. That's what real leadership looks like.
Si Trump naman, apat na beses nagdaos ng kanyang campaign rally sa estado. Isa po kasi ang North Carolina sa nagpapanalo sa kanya noong twenty twenty. Kaya ngayon, panay ang engganyo ni Trump na muling bumoto sa darating na November five elections.
I put everything on the line for you and including my life itself. We don't want your money. I don't want any money. I don't want anything. We don't want, all we want is one simple thing. Get out on Tuesday and vote.
Nag-assemble ang ilang Avengers stars para i-endorso si Kamala Harris bilang susunod na pangulo.
Hi, Avengers!
Hi.
Hey, Scarlett.
Jumping on the call.
Whoa, whoa, whoa. I think you mean assembling. <laughs>
How can we be of service?
Well, how about we start with uh, what our voting plans are gonna be, who we're gonna bring to the polls with us, that sort of thing. Just to,
I, I think Kamala Harris needs a catchphrase.
Pakulo nila, tila nag-video call si Black Widow actress Scarlett Johansson ang ilang kapwa Marvel actors niya. At kasama riyan sina Robert Downey Junior, Mark Ruffalo, Don Cheadle, Paul Bettany, Danai Gurira at Chris Evans. Sama-sama silang nag-isip ng posibleng catchphrases para sa kampanya ni Harris. Humugot sila ng ilang linyahan sa mga naging pelikula nila. Nanawagan din ang mga aktor sa kanilang fans na iboto si Harris pagdating ng araw ng eleksyon sa November five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.